Ganun po mga kailaw, kung meron po kayong beam, matigas na po ang ikot ng motor niya, pwedeng yung bearing po ang nasira, isang bearing or dalawa ang kaha niya. Yun nga lang, yung tinesting ko to mga kailaw, okay na po lahat ng function niya. Ito pa po yung nakita kong sira, mga ganyan mga kailaw. Pag ito po ang naging sira, kailangan niya pa rin po siyang palitan po talaga, lalo na kung mahina na po ang ikot niya. Kasi pwede pong maging cause po niyan para bumigay ang bulb mo. Pwede pa po siyang masira ang bulb mo dahil dito sa blower na yan. Ito pong blower na yan, importanteng importante po yan, kahit maliit lang po yan. Importante po yan na dapat naka ano po yan sa bulb mo para hindi po basta mapupundi ang LED bulb mo, ay yung bulb mo na metal halide. Saka ito po yung kaha niya, no. Yon. Kaya minsan may nagtatawag sa akin, minsan may nagpaparepair pa, hindi ko pa po siya tinatanggap kasi nga po <laughs> hindi pa po ako tapos dito. Ano po yan, 6 na piraso po yan. Ito po ang ano, tapos na po ito. Ito. Yan, sound system po yan. Ngayon tinitesting ko na lang po siya. Thank you for watching and God bless.